Isa na namang balita, ayon sa Philstar. Manila, Philippines, itinanggi ni San Juan Mayor Francis Zamora ang romantically linked ng kanyang anak na si Amanda sa kapamilya star na si Daniel Padilla. Sa panayam kamakailan sa media sa isang event para sa isang clinic, kinumpirma ni Zamora na may mga chismis na bagong girlfriend ni Padilla ang kanyang anak, ngunit itinanggi niya ito. "Yes, ang aking anak nga po ay nalilink kay Daniel Padilla. So bilang isang ama, gusto ko pong sabihin sa inyong lahat na hindi po totoo yan," Zamora said. "Si Amanda, my daughter, and Daniel are not linked in any way. Definitely, hindi ko po anak yun, kung sakaling may mga viral photos na kumakalat," he added. Sinabi ni Zamora na aware siya na may ilang showbiz reporters ang nag-uulat na ang kanyang anak ay romantikong nalilink kay Padilla. Muli niyang sinabi na hindi ito totoo. "To set the record straight, hindi po si Amanda at saka si Daniel Padilla, wala pong katotohanan yan. At kung mayroon mang mga tao na nagsasabi na sila, eh ako na po ang nagsasabi na hindi po yan totoo," he said. "I'm aware that there are some showbiz personalities who are trying to link them, pero hindi po totoo yan, wala pong katotohanan yan at kung mayroon man na nagsisirculate na pictures trying to make it appear as if sila po, ako na po ang nagsasabi na hindi po yan totoo. Si Daniel Padilla po ay kaibigan ko," he added. Sinabi ni Zamora na ang kanyang anak ay mabuting kaibigan ng nakababatang kapatid ni Padilla. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, and click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.